Ah.
Pangit ng ano, isa. Ay, yung bayna. Yung dito, hindi malagay.
Hindi malagay yun.
Hmm.
Bakit hindi malagay? Ilagay mo para malagay.
Di, pag yung...
<laughs>
Di, yung yellow ang ilagay mo, magkasya siya.
Ha? Oo.
Pero pag yung blue ang ilagay, hindi hindi mapasok.
Ayun yung ano eh, kasya dun eh. Nga, ang aga ng kasama ko. Naunahan pa ako.
Boss, pa-apply na, boss.
Ha?
Pa-apply.
Pa, pa, paplay?
Ba-apply?
Anong paplay?
Ay, aeroplano?
Kahit, kahit ano para lang.
Ha?
Extra lang.
Matumal eh.
Ayaw mong bida?
<laughs> Ayan guys, good morning oh. Ang aga ng kasama ko.
Good morning!
Talaga naman.
Merry Christmas!
Merry Christmas. Happy New Year. <laughs> Aga mo, naunahan mo pa ako.
Uy, laman loob dito. Isa pa. Ito lang isa. Ay, isa pa lang. Dalawa baboy.
Hmm.
Walang joke ah.
<laughs> Sini sinili mo talaga yo. Iyon.
Tsaka dugo, Brad.
Ay.
Dito na yan. Sara. Kapag dinugo.
Puro to eh. Puro tubig.
Lagay mo nga dyan.
Puro tubig na eh.
Dito!
Nasa kutsilyo mo, ba't hindi mo dala?
Ha?
Hindi nga mailagay.
Hindi nga mailagay.
Oh.
Hindi rin, hindi rin mailagay sa baywang.
Hindi, baywang di rin.
Baka ikaw ang wala. Baka ikaw ang wala sa lagay. <laughs>
Bakit ito? Parehas lang naman. Ayan, doon pala sa kabila. Naiwan ko pala. Lagay ko nga lahat. Magkaibang kutsilyo pa.
Hindi malagay yung sa akin.
Nasaan?
Nandun, nilagay ko sa
Hmm.
Ay, kaya, kaya pala.
pinanohan ko, pinalamigan ko.
Ano ba talaga?
Baka pag masuot, magano na.
Hindi, hindi mailagay. Tapos ngayon nakalagay.
Pinalagay ko nga sa aircon para pag ano, malamigan, okay na.
Ayaw pa naman nun ng malamigan. Kasi ano yun eh, may
Baka magkasya na yun.
maganda nga siya, may lock eh. Hindi siya basta-basta malalaglag.
Boss, alo.
Yan lang ang pagtatlo.
Ano yung pagtatlo yun? Ito.
Ba't walang ano kay?
Walang.
Wala tayong baka?
Baka?
Oo.
Eh, nakakalimutan ko na nga yung baka.
Ayun pa, tumak tumakbo na.
<laughs> Nakalimutan ko na nga yung baka eh.
Ewan ko.
Parang, hindi, ba? Sunod, sunod, sunod na.
Hmm?
Akala, akala ko tumakbo pa yung baka.
Hmm, magbaka na tayo sa sunod. Sunod linggo.
Sunod, sunod. Baka sunod-sunuran. Ay, pagtatlo nito.
Mm-mm. Wala na sa isip ko eh. Parang,
Ipa-order pa naman ako.
nag-order ka? Parang baka rin naman itong baboy natin. Presyo? Ano?
Magmura lang saglit, taas na naman.
Hmm. Dapat gamitin mo nang gamitin yun kasi para lumuwag. Ano kasi, masikip kasi yun kasi ano pa eh, bago pa eh. Ito sa akin, lagi kong ginagamit. Lumuwag na eh.
Ano lang daw yun? Ah,
Virgin pa ba?
hindi daw yun pwede dalhin.
Eh, tago.
Kaya nga, tinago ko muna.
Tago lang.
Hmm.
Kahit ang gamitan.
Tama. Lagay mo sa ano, ilalim ng damit. Puro na talaga. Baka pati yung kutsilyo.
Pinalamigan ko din yung kutsilyo.
Tama yan. Dapat yung binili niya yung mahal para pwede itago. Isang libo ang isa.
Hindi pa naman nagkakatayan eh.
Ha?
Hindi pa naman pala nagkakatay eh.
Kaya nga, tinago.
Ano yung display?
Oo.
Ano? Ah, ang tawag nito? Yung pero magkalas, marunong ka rin nito magkalas.
Hindi. Hindi nga marunong magkatay. Kalas pa.
Hindi marunong magkatay.
At nagkakaliskis ka lang sa slaughter.
Hindi din.
Marunong magkatay yan eh.
Ikaw.
Marunong magkatay yan. Maniwala ka naman doon.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Kwentuhan mo lolo mo. Kwentuhan mo lolo mo. Pagwanan ka na.
Alis na ako.
Malaki manok, Gor?
Ha?
Malaki manok?
Ayos lang. Boy, laman loob ko!
Wala, wala ka daw laman loob. Puro laman labas lang sa'yo. Kaya, nauna kami sa inyo. Lagi na lang kayo nauuna eh.
Hindi, Miloy.
Sa bahay, kumuha ng tubig.
Takot ka magtinda ng marami.
Chi.
Chia, takot ka magtinda ng marami. Matakot. Tinda ka lang.
Oo. Sila naman magbabayad dyan eh.
Negative. Huwag ganun. Tinda. Mag-isip ng ganun.
Oo, kailangan negative.
Kailangan.
Si Ate Charlene, ganun din. Pag magtatali, nasa ganun siya. Pag kumuha ka ng ganito, eh, ganitong araw.
Hmm.
Hindi naman sila magtitinda at magbabayad pa.
Ay.
Mano kung, mano kung isingit na muna?
<laughs> Nagalit na, Telia, nagalit na.
Anong gagawin kay?
Baga, isang baga.
Sabay suntok dito.
<laughs> Lagay mo na ano, ng, ang tawag nito, chlorine.
two forty.
two forty.
Gilingin?
Hmm.
Kape, stick.
Ay, ko magkape.
Hindi ka nagbabaka?
Nakalimutan ko na magbaka.
Isa lang.
Sa sunod linggo na.
Tilaya, isa lang ha. Baka dalawa timplahin mo.
May magtitinda na kasi dyan eh. So, pupunta na yun si asawa ni Dennis.
Ah, mauna na yung sound Dennis.
Sa Lunes, sasakay. Dadating yung Merkules, no? Tracking.
Ta, si Dennis, ah, si Dennis maiwan dun.
Wala mag-aalaga dun. Happy birthday to you!
Happy birthday! Sana ay half day!
<laughs>
Sana half day, pre. Para tanghali, umpisa na.
Aba, aba.
Mahaba.
Yan, boss.
Kalahati. Para wala.
May taba?
Yung na may ganito.
Ah, buto-buto.
Oh, hindi. Laman. Agad ko minuto, kalahati kilo lang.
Ito, may taba.
Yan, ganyan.